Ay. So yun guys, welcome sa aking vlog. So dito naman tayo sa baluktutan na sitwasyon. Yan. Ay, tulo ng pawis ko. So yun. Share ko lang itong ginagawa ko ngayon. So dadagdag ako ng wire. Gawa ng para sa ilaw doon sa bull light. So, wala, yan talaga, traditional. Gamitin natin yung grounding. Dagdag tayo ng isang wire. Kahit mamaluktot. Yan. So, lusot natin ito. Sana magdire-diretso. Try natin mahila doon sa baba. So, yun guys, ano? Sa mga nakapanood ng aking mga video, pa-like and share na rin po. Yan. Yan. So, dyan tayo. Dyan tayo sa makipot na yan. Nagbaluktot. Hawak muna tayo. Atake natin yung wire. Oops! Yung wire na hihilahin ko. Problema, matigas. Yun. Ano, mahila. Yun. Yun. So, bumigay siya. Yun, salamat. Ayan. Yun. Thank you, thank you. Nailusot natin siya. Akyat na naman tayo sa taas.
So, nailusot natin yung wire. Hindi na tayo masyadong pinahirapan. Nailusot. Yung pisto lang talaga. Yun. So, mag-i-splice na lang tayo. Yan. Ito na siya. Ano gagawin natin? Ipupunta natin ito sa ilaw. So, putulin na muna para hindi tayo malito. Yan. Hanapan pa natin ng magandang dadaanan. So, kasama kasi dyan sa ilaw na yan. So, okay ba lang ng switch. Ay, grabe. Dito natin padadaanin natin yan. Kuha tayo rito ng ano. Lalagay tayo rito ng isang wire pa. Magdadagdag para sa return. So, pag naghiwalay kasi ang switch niyan, kailangan niya ng return. So, dadalhin natin yan dito. So, yun muna guys. Medyo kailangan natin ng ano, konting pahinga, inom ng tubig. Hindi natin kaya yung ano, dire-diretso. <sighs> Tayo-tayo lang. So yun, maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. Pa-like and share na rin po. Nelson Mix Vlog. Salamat.